Ang aga-aga pa lang hinihingal na ako. Kabibili ko lang ng yelo. Matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag-exercise. Kaya bilis ko na rin hingalin ngayon. Pag akyat ko dyan kanina ng hagdanan, kasama ko yung yelo. Tapos ko pagdating ko dito sa taas, hingal na hingal na ako.
Habang nagkakape nga ako, dumating na nga yung pita na binili ko.
Ko.
Tinanong ko nga yung supplier ko kung kailan nga siya darating. Kasi nung nagchat nga ako sa kanya, eksakto naubos nga yung ganito ko.
Ting.
Nagpalugit sana ako ng isang araw bago nga ako nagsabi nga sa kanya. Kaya lang nung time nga na yun, mabenta nga yung shawarma kaya hindi ko rin akalain na mauubos din.
Kanya.
Buti nga at dumating na rin nga siya para meron na nga akong stock.
Din.
Ako pa nga lang nga mag-isa dito kasi si Gerald nasa school pa nga siya at alas tres pa nga yung labas niya. Then si Gerald din naman, hindi na rin nga siya makapunta dito kasi nga tatlo na nga silang nag-aaral. Pati din kasi si Talia, pinapasok na rin nga niya sa daycare. Kaya pinag-aaralan pa nga niya yung schedule niya. Magdadalawang buwan na nga tong resto ko at meron din talagang time na ako lang mag-isa yung gumagawa nga dito. Meron ding nagsasabi sa akin na kumuha na nga ako ng tao para yung ginagawa ko nga iuutos ko na lang. Sa side ko naman din kasi kaya ko pa namang gawin yung mga ginagawa nga dito. Way back lang nung nagtatrabaho pa nga ako sa production bilang mananahe. Mabilis akong kumilos, mabilis din akong manahe kasi almost uh, sixteen years din talaga akong nagtrabaho bilang mananahe. Then nung nagtrabaho nga ako sa Japan, nakalimang taon din nga ako doon. Hindi ko rin akalain na kung ano yung bilis ko ng pagtatrabaho dito sa Pilipinas, mas madadagdagan pa pala sa Japan. Ibang-iba din kasi talaga yung trabaho doon compare nga dito sa Pilipinas. Dito kasi kung ano lang yung ibinigay na trabaho sa'yo, doon ka lang din kasi talaga tututo.
Nas. To.
Samantalang doon nga lahat kailangan mong pag-aralan, lahat kailangan mong matutunan. Hindi kasi pwedeng iisa lang din yung alam mo.
Nan.
Tulad nga ng manager nga namin doon, imbis na sa opisina lang siya tututok or sa pagpapatakbo nga ng company, hindi lang din yun yung ginagawa nga niya, siya nga din yung nagda-drive nga para sa amin pag pupunta kami ng mga palengke, mamimili.
To. Ni.
Kaya ibang-iba talaga dito kasi yung mga manager nga dito sa atin, meron nga silang sariling driver.
Le.
Kaya alam ko rin talaga sa sarili ko kung hindi ko na nga kaya doon, doon pa lang ako kukuha nga ng tao. Yung magiging kapitbahay ko nga dito kapag ka pumupunta nga sila dyan sa shop nga nila, lagi nga silang nadaan dito para nga makipagkwentuhan.
Yung o. La.
Tamang-tama nga at may itatanong nga ako. Dito kasi banda sa may kusina, gusto ko nga siya palagyan ng parang yung rubber curtain.
O.
So yun sabi nga niya, tama naman yung tawag ko dun sa kurtina nga na yun. Then sinukat nga niya para magkaroon nga ako ng idea kapag ka bibili ako.
Yon.
Sabi nga niya sa akin, kapag ka bibili nga daw ako noon, parang isang buuan talaga yung bili.
O.
Hindi niya nga daw alam kung merong tingi nga no.
Non.
Mag-aalas diyes na rin nga sila umalis nga dito kasi nga nalibang din kami sa kwentuhan nga namin.
In.
eleven thirty na rin nga ako nagsarado kasi meron pang mga pahabol ako na mga nag-dine in. Then si Gerald naman, alas nuwebe ko rin nga siya pinapauwi kasi nga pumapasok din nga siya sa school.
In.
So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
School.
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!